Ay, ito yung asawa. Sir, magkano na nagastos nyo dito? Dito pa lang.
Malaki na Kasi mga therapy and ano.
Therapy. Sandaan meron na.
Mahigit.
Sandaan? Si ma'am mismo magsasabi. Ma'am, ano-ano na mga napuntahan mo, ma'am?
Um, therapy.
Ilang session po sa therapy?
Oh, ito madami na tong left ko. Um, siguro mga nakatatlo, hindi lang pala, no?
Simula dati pa.
Parang, oo, twenty twenty-two pa kasi. Talagang nagte-therapy ko during
Pakadami na.
May twenty session.
Meron.
More.
Oh, yeah.
Mahigit, sir.
Meron, meron.
Meron. Hindi kasi tuloy-tuloy.
Mm.
Pero tuwing na, na sumasakit, dinadala niya ulit ako.
Doon niya na ipapa-P T. O, ma'am, P T, ano pa po?
Eh, ah, hilot, massage.
Mga kilala yan.
Oo.
O, ano pa po?
Yung albularyo. <laughs> Eh, sabi manghihilot lang dala rito ng tita ko na magaling daw, parang ermitanyo nga itsura eh. So, home service ako, dinala ng tita ko sa akin. Tapos, habang minamassage niya ako, sabi niya meron tong ano, may sapi to.
Napakuha ng kutsilyo.
Okay, team, so may kasama tayo ng mukhang donya. Ito si madam. Halika dito, madam. Upo ka dito, madam.
Kaya
Good luck, ma.
So, gusto nyo makita ng malalang frozen shoulder, tingnan niyo to. Madam, sandali nga dito, madam.
Ay, teka lang.
Kabilaan. Isa-isahin lang natin muna, ha. Sige, ma'am, sandal niyo, ma'am, yung lower back niyo. Sandal niyo po ito. So, marami na daw itong napuntahan. Lahat ng kilala niyo na nandyan, napuntahan niyo na daw. Ma'am, taas niyo nga ito, ma'am. Dikit niyo sa dingding. Isa lang muna.
Ah!
Oh, layo, oh. Yung isa, ma'am. Ito medyo mild-mild ng konti, pero nandito.
Bye.
Pero may sabit pa eh, oh.
Mm.
Yan, oh. Ito malala. Yan, oh. Ah, ma'am, pagsabay niyo nga, ma'am. Testingin niyo kung kaya niyo idikit sa dingding.
Tabi niya yung isa.
Ang layo na, boy.
Hindi kaya. Eto.
Naiwan mga
Ilang buwan na to? O taon na?
Mm, this year lang. Siguro mga Feb, January, ganun.
This year lang.
Two years na yun.
Hindi, oh.
Ito yung isa.
Mga February two thousand twenty-two.
Bago lang to. twenty-three.
Two years? Nung February?
twenty twenty-two.
No, ito yung mga two years na kasi twenty twenty-two. Ito, twenty-four lang to.
Ito yung marami na napuntahan. Itong isa. Oh, oh, ito, okay.
Eto. Yung isa napatingin na rin yan.
Sige.
Nagalaw na rin yan.
Oh, Fern. Ayan si ma'am. Kilala niya yan? <laughs>
Sino na naman yan?
Bakit galing siya doon? Galing siya doon?
Mm-mm.
Saan?
Ito, sige. Tuloy niyo pa. Hindi na nga kayo nagkakanda ugaga. Gusto niyo pang ganyan-ganyan. Ma'am, puro ka dun, ma'am. Dami-dami ng tao dito eh.
Paano tinuturo
Hindi kasi naiinis ko ako.
Turo kayo ng turo.
Yun nga eh. Kaya nga eh.
Yung sa mga gumaling, atin-atin na lang yun.
Lagi
Ito, wala na. Simula namin wala natulog. Hindi, masaya dito sa Bulacan. Konti pa lang yung tao. Yung konti.
Yung konti.
Tapos na si sir.
Hindi pa po.
Tapos ka na, sir?
Hindi pa. So isa-isahin natin, ma'am, anong unang mo gustong unahin? Itong malala mo o itong...
Ito na lang muna.
Yung malala.
Ito?
Ba't malala?
Sino? Ito nang malala, tatakas ka pa eh. <laughs>
Malala na.
So unahan ko na kayo. May frozen shoulder ka? In pain na? Tapos ang dami mo nang napuntahan? Pero ayaw mo masaktan? Ah, hindi ako yung tao para sa'yo. Kung ayaw mo masaktan, huwag ka dito pumunta. Sasaktan kita pero ibabalik ko sa dati kasi yung sakit mo. Ha? So uunahan na kita. Fern tutok.
Eh.
Ito yung totoong bagong gwapo ngayon. Game, game, game. Ay, saka marami na itong napuntahan. Cairo, Tam, sir. Ano, ano?
Harap kaya dun si Ate.
Walang banggitan ng pangalan. Ano, ano, sir, mga napuntahan nyo? Cairo, manghihilot,
Albularyo.
Albularyo.
albularyo, faith healer. Lahat na daw po.
Papalag hindi.
Palambot lang.
Ma'am, tuloy hindi. Ano?
Okay.
Tuloy?
Yeah.
Tuloy hindi.
Tuloy. Ah!
Oh, ayos na.
Tumunog.
Oh, one. Pahinga muna.
Isa lang.
Relax ma, relax.
Seaman ka tayo?
Relax.
Relax lang. Hindi tayo nagmamadali.
Seaman?
Hindi.
Masakit to ayusin kasi nakadislocate sa loob, pero pag hindi ibinalik sa loob, wala.
Ano? O F W.
Ah, tanungin natin, ito dito sa Mailda.
Tumunog na.
Ay, ito yung asawa. Sir, magkano na nagastos nyo dito? Dito pa lang.
Malaki-laki na. Kasi mga therapy eh.
Therapy.
Ano.
Sandaan meron na.
Mahigit.
Sandaan?
Naka, ano pa yan eh, two thousand pa lang.
Dito magkano lang yan?
five hundred thousand.
Ina, ano na, tinitherapy na.
Meron pa sa isang ano, dalawang libo yung isang session.
On off pa. Isang session niya.
Nako, kaya ayaw ko sa doktor.
Ano ginagawa dun, tay?
Saglit lang eh.
Tapos walang
Binibilang
Parang ano lang eh,
magbabago.
size.
stretching, stretching lang eh.
Wala.
Ma'am, pera muna ako, ma'am. Oh, lumuwag na agad. Pero hindi pa yan. Ano, nakauto? Tumunog lang, okay na. Ano?
Malambot siya tayo.
Ano na naman?
Ulitin, ulitin ko po sa mga pupunta dito, hindi po kami pag tumunog okay na. Wala kaming pakialam sa tunog kasi ang ginagawa namin, as long as hindi na ibabalik sa dati, wala kaming pakialam kahit one hundred times na tumunog yun. Hindi porke tumunog okay na. Ito, tumunog, ang lakas oh. Pero tingnan mo, oh, di pa rin oh. Ma'am, ihaya ka madam. Merry Christmas po pala sa lahat. Yung Gcash ko andyan. Kayo na baka, <laughs> baka naman. Madam, gitna ka.
Si tatay kinakabahan.
Sir, stress na ako, sir.
Ala, naiyak si madam. Okay ka lang, madam?
Lagi ka.
Masakit? Kaya? Ma nag-usap na tayo kanina ha, maumay ka na dyan. Hawakan niyo sa tuhod yan si madam, baka pumalag.
Good.
Palambot lang siya tayo.
Relax ma, relax.
Relax lang, madam. Relax. Oh, hawak lang muna, dapa. Ganyan lang ha, huwag ibababa. Oh. Puro ka dito, madam.
Kaya mo yan, si tayo.
Lumiit na pala yung mga muscle nito, oh.
Oo, malambot na, sir.
Relax ma.
Okay na, balik na sa normal. Mm. Mm, yak. Pahinga muna.
Hindi ko alam kung ipapapost ko to. Para na naman tayo nanakit ng tao. Pero yun kasi, hindi na, wala naman kasi akong pakialam dun sa mga taong pupunta dito or yung mambabash dyan. As long as lumapit kayo sa akin, nakiusap sila na malaki na daw yung gastos, ang dami na napuntahan. Alam mo yun? If ever na gano'n na rin yung sitwasyon nyo, welcome kayo dito. Aayusin ko yan. Pero yung painless, sa iba na lang.
Walang painless.
Walang ganun, nakadislocate tapos painless. So, so, so dyan muna kayo.
Nakawa yung kalbo dito. Hayaan mo na lang kami umiyak, sumigaw.
Mamaya interview natin si Madam kasi talagang hindi to biro ayusin, masakit to. Kung ayaw niyo masaktan, sa inyo na yung sakit to. God bless po sa lahat, kita-kita tayo sa Bulacan.
Oo, dumapa.
Nakita niyo si Madam, umiyak. Tapos na yung isa. Na-testing na namin yan. Huwag naman nakahiga, masakit pa yan eh. Eh, dinikit na namin sa dingding yung isa, okay na. Dalawa nga yung may tama.
Tapang natin, ha?
May kinikwento to si na Madam eh, may pinuntahan daw sila. Pag masakit daw yung balikat mo, sa panga daw gagalawin. Sila.
Lahat sa panga eh.
Siya. Balikat ang panga? Ang layo nun ah.
Ah, ah, ah! Aray! Mababaw ba yun?
Mababaw pero matagal na, two years na yan eh. Ano lang to eh.
Bago lang.
Ito, February lang.
Ah, pero...
Baka kakabuhat kay sir.
Ayan, congrats, di ka umiyak dito sa pangalawa.
Yung sa pangalawa.
Sabi ko sa'yo, si Charon yan eh.
Hindi, yung sa pangalawa ang i-upload mo. Ang daldal na
Si nanay, akala mo hindi nasaktan eh.
Si nanay, happy na si nanay.
Si nanay, ang ingay na, samantala kanina.
Kanina namumutla.
Madam, halika madam, dapa muna madam. Dapa muna. Ano na, konting tiis na lang, konting tiis na lang. Dito ako, madam. Ginaganto-ganto niyo to, ubos to. <laughs> Ginaganto-ganto niyo to. Si nanay, lakas ng trip oh. Akala mo, akala mo, galing magpahilot. Kanina pumalag naman. Shit.
Ah!
Yan lang. Ma'am, relax lang, ma'am.
Mami, relax, ma.
Aray! Ah!
O yan. So, two years, February. Naumay na sa gastos. Ang dami na napuntahan. Sa mga napuntahan, nasaktan din naman daw siya pero hindi na ibalik. Pagpahingay natin. Hindi ko alam kung ipopost ko. Umiyak si madam.
Tama na yan.
Post natin? Ito, itong mag-amang to eh.
Laban.
Sa this time pamilya, i-post daw natin. <laughs> Madam, parang naisahan ka ng mag-ama mo ah.
Naka-face mask naman.
So, dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin si madam, mga around ten minutes, tapos check natin. Malakas naman yung katawan kasi kaya niyang igalaw agad.
No advance payment po, ang checking in booking libre po yun. Ang bayad pagtapos mahilot. God bless po sa lahat. So, game po. Hindi ko sana ito ipopost kasi na video namin tapos yung... Ah, dito yung asawa ni ma'am at anak. Pakita mo, Parn. Pakita mo. Yan. Sir, kayo naman ang masusunod. Ipopost ba natin yung video ni ma'am?
Post na yan.
Kahit umiiyak.
Post na yan.
Oo.
Post na yan. Tatag ba namin sila?
Tag pa mismo. <laughs>
Tag. Tatag daw.
Mababash na naman tayo dito. Pero tingnan nyo kung ano naging epekto. Hindi naman kasi ang usapan dito kung nasaktan o hindi. Masakit kasi talaga.
Yeah.
Siyempre ilang taon na yan eh. Ang dami na nga napuntahan. Tama, Parn, lapit mo dito, Parn. Si ma'am mismo magsasabi. Ma'am, ano-ano na mga napuntahan mo, ma'am?
Um, therapy.
Ilang session po sa therapy?
Oh, ito madami na 'tong left ko. Um, siguro mga nakatatlo hindi lang pala 'no?
Simula dati pa.
Parang oo, twenty twenty-two pa kasi talagang nagte-therapy ko during
Pakadami na.
May twenty session.
Meron.
More.
Oh, yeah.
Mahigit, sir.
Meron, meron.
Meron. Hindi kasi tuloy-tuloy.
Mm.
Pero tuwing na, na sumasakit, dinadala niya ulit ako.
Doon niya na ipapa-P T. O, ma'am, P T, ano pa po?
Eh, ah, hilot, massage.
O, i- i- walang banggitan ha. Sige, hilot.
<laughs>
Mga kilala yan.
Oo.
O, ano pa po?
Yung albularyo. <laughs> Eh, sabi manghihilot lang dala nito ng tita ko na magaling daw, parang ermitanyo nga itsura eh. So, home service ako, dinala ng tita ko sa akin. Tapos, habang minamassage niya ako, sabi niya meron tong ano, may sapi to, sabing ganyan.
Nagpakuha ng kutsilyo.
Balik mo dito, Parn. Ito naman po yung legit na manghihilot, inborn talent, hindi nag-aral, pero may talent po ako simula ng pagkabata. Ma'am, taas na kami, ma'am. Sige, ma'am. Dikit sa dingding. Open. Pakita mo pa na nakadikit sa dingding, Parn.
Grabe.
Ayan. One shot po. One shot.
Grabe sa iba, ah. twenty session yan.
Yan po. So, umiyak kasi. Ma'am, sige, baba mo.
<laughs>
Ipopost ba natin?
I-mute na lang yung iyak.
Okay lang.
O sige, okay lang daw. Si madam eh.
<laughs> Kaya nga ako nag, ano eh, nag-master.
So paano? Nakita nyo naman anong improvement. Yan yung one shot. Legit na manghihilot yan. Hindi po ako nag-aral pero inborn talent.
Yeah, thank you so much.
Babash na naman ako na ito. Ito kasi tatay eh. Malala kasi yung kabilaan. So pag may ganyan kayo, umay na kayo. Same kayo nung sitwasyon ni madam na marami na napuntahan.
Mm.
Tapos wala pa rin nangyayari. Dalhin nyo dito, gawa natin ng paraan. So God bless po.
Ay, papa-inject ko na nga sana daw eh.
Mm.
Ito?
Yung, yun daw kasi yung next na ano, i-inject na.
In-advise na siya ng inject.
Ay, in-ultrasound pa to.
Oh, yeah, nung Tuesday lang.
Eh, ina, na, nag-M R I ka rin dito?
Hindi na, ultrasound na lang. Ang M R I ko sa likod, yung sinasabi ko sa yung lumbar spondylosis ko.
Oo, next time na yung likod mo ha. Iyak ka nga sa balikat eh.
<laughs> Hindi, tsaka okay na yun eh.
So, ano?
Oh, pwede na, nakakalakad na ako eh.
Kaya mo na. Eh, paano pag bumigay? Ah, eh, basta yung balikat mo lang ni madam yung inayos namin.
<laughs>
May tama pa yun sa likod, pero hindi na namin ipapakita yan kasi nakakalakad naman siya ng normal.
Hmm.
Tagal yun.
So,
Yun <laughs>
Next year na.
Merry Christmas po sa lahat.
Merry Christmas.
God bless po sa lahat. Kita-kita tayo.
Thank you. Siya yung nagsabi na ituloy natin 'to.
Sana,
So medyo nagdalawang isip nga ako eh. Kasi sabi ko, ayoko na. Kung saan saan mo ako dinadala, puro ano naman, sabi ko.
sabi ko sa inyo, nagkamali kayo ng pupuntahan ngayon eh.
<laughs>
So tayo, tayo, congrats po. Pogi, congrats sa inyo. Congrats, nanay.
Thank you.
Wala pong bonus. <laughs> Cut po, cut!